Digong, ang first nga kantahon para sa mga media nga bias. Kung dili mo, kana mga media nga bias nga ginadautan si Tatay Digong ba? Kung dili mo bias, dili ni para sa inyo. Music maestro. Hanggang kailan pa dapat kami mananahimik? Wala na ba kami karapatang magsalita? Pagtingin ng taong bayan, di pabor sa mga gimmick. Yung mga pakana kayo ay naaasiwa. Sasabihan bayaran kami kapag di sumang-ayon. Pag di nyo gusto ang gusto namin, aba masama yung gusto nyo. Ang ulat nyo lang dapat pakinggan. Pero ang katotohanan, pilit nyo pinapalitan. Na pag hindi pabor sa nais nyo, kami ang sinungaling. Mga media bayaran na sa pera ay naumaling. Kung sino ang kayang tumbas sa presyo nyo inihari. Kahit na alam kaya nyo pagmukha ay maawain, lalo na umiiral sa bayan yung minahal. Patagal na patagal ay lalong gumagarapal. Ang mga dapat asahan namin sa totoong balita ay siya papakana o papananaw namin masira. Bakit inilalayo nyo sa amin ang katotohanan? Tingin nyo ay magagago nyo kami harap-harapan. Walang basihan kung isang panig lang kayo kampi. Lokohin nyo sarili nyo pero naman huwag na kami. Pagod na pagod na mga tenga namin makinig sa mga ulat nyo galing sa sinungaling na bibig. Wala ba kayong paninindigan o kredibilidad na kung ano ang totoo pilit nyo binabaliktad? Akala ko para sa masa ang ginagawa nyo, bakit tila ba masyado kayo halatado na kahit biktima kaya nyo gawing akusado? Kontrolado nyo telebisyon, dyaryo at radyo. Kayo nabubulag-bulagan at nakapiring mga mata nyo sa katotohanan, mapapailing ka na lang kasi ang bayan ko mismo ang asintado sa mga peking balita. Pinapakain nyo sa tao, pilit nyo na binabago at nilalayo kami sa kung ano ang pwede mabunyagan tanging ng pake. Gagawa na lang ng kwento pag di nyo kakampi. Dudungis ang pagkatao mo, ganyan kayo kasi nasanay kayo pera-pera, dinadaan nyo sa presyo. Pero may mga tao di nabibili ang prinsipyo. Kung sino totoo sa mata ng sambayanan, siya pa ang sasabihan nyo ng mga trolls at bayaran. Bakit inilalayo nyo sa amin ang katotohanan? Tingin nyo ay magagago nyo kami harap-harapan. Walang basihan kung isang panig lang kayo kampi. Lokohin nyo sarili nyo pero naman huwag na kami. Pagod na pagod ng mga tenga namin makinig sa mga ulat nyo galing sa sinungaling na bibig. Wala ba kayong paninindigan o kredibilidad na kung ano ang totoo pilit nyo binabaliktad? Sana ikaw na lang ulit, Tatay Digong.
Nasaan na ngayon ang pinapangarap namin ginhawa? Di na madama, Tatay Digong, mula nung bumaba ka. Ang tanong ng sambayanan, meron pa bang pag-asa? Sana ay ikaw na Lang ulit, sana ay ikaw na lang ulit, Tatay
Sana ikaw na lang ulit, Tatay Digong, kasi dumadami na ang mga ulupong. Mga sabik lang naman sa kapangyarihan, halatang nais lang nila ay ang maghari-harian. Dumadami na ulit ngayon ang mga nalulong sa bawal na gamot, tila ba nakakulong. Hindi makawala kasi mula nung nawala ka, ang takot at kaba nila sa'yo ay nawala na. Pinadama mo sa amin ang tunay na pag-asa. Bumaba mga krimen noon at panggagahasa. Mga kriminal tahan sa'yo nababahala, kasi pag sinabi mo ginagawa mo walang drama. Dama namin sa'yo ang tunay na malasakit. Siraan ka man nila, mas lalo pa kaming kakapit. Binigay namin tiwala sa'yo tayo abot langit. Ikaw ang tumugon sa aming mga panalangin.
Ngayon ang pinapangarap namin ginhawa. Dinamadama, Tatay Digong, mula nung bumaba ka. Ang tanong ng sambayanan, meron pa bang pag-asa? Sana ay ikaw na lang ulit, sana ay ikaw na lang ulit, Tatay
Pinaranas mo sa amin na posible papalang umunlad ang bayan nating terrible. Para sa amin ikaw ang matinong presidente, tunay na may pakialam sa mga inosente. Kung tutuusin ko lang pa anim na taon para iahon ng bayan, tatlong dekada binaon sa korupsyon at nilubog nila tayo sa kahirapan. At nang makaupo ka ay agad mong nilunasan. Inayos sa bayan, tinulungan na maagapan ang problema sa droga na kanilang pinabayaan. Mas may pakialam pa sila sa kaban ng bayan kaysa aksyonan, inosente buhay na nasayang. Kakapanghinayang, di na ba masisilayan ang pag-unlad muli ng perlas ng silanganan? Kay Tatay Digong pa ba tayo maaasahan na para sugpuin ulit ang mga gahaman?
Isa na ngayon ang pinapangarap namin ginhawa. Dinamadama, Tatay Digong, mula nung bumaba ka. Ang tanong ng sambayanan, meron pa bang pag-asa? Sana ay ikaw na lang ulit, sana ay ikaw na lang ulit, Tatay Digong.
Sa mga Pilipino, dinudurog nyo ang puso namin parang Pilipino. Inalang hiya nyo na lahat aming karapatan. Nakahiya maging Pinoy, tinanggalan nyo ng dangal sa bansa na kung saan minamaniobra ng pera. Binabago yung batas at ang aming Korte Suprema para sa sariling interes.